So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, uh, ituturo ko sa inyo ang tamang standard ng uh, spacing o distance ng stirrup. Uh, itong poste na to ay exclusive sa dalawang palapag na bahay. Okay no, kung gusto nyong malaman, uh, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Okay no, so sa ngayon mga idol, uh, ganito talaga yung category o procedure uh, ng posting ito. Okay. Alam nyo ba mga ka-idol na ang standard ng spacing uh, sa posting ito ay ganito. Example, yung hukay natin ay nasa one hundred centimeter o one meter. Ganito yung uh, procedure niya mga ka-idol. Dito mga ka-idol, yung spacing niya mga ka-idol ay five centimeter. Bawat stirrup mga ka-idol ay five centimeter. Ang tanong, uh, hanggang uh, kailan yung uh, five centimeter? Okay, ang five centimeter mga ka-idol hanggang dito lang sa uh, fifty centimeter. fifty centimeter. Okay, example, yung five centimeter, yung distance ng stirrup niyo hanggang dito lang. It means bubuhusan niyo mga ka-idol hanggang dito sa fifty centimeter. Okay. Pag nabuhusan na to mga ka-idol, dito naman, dito na mag-umpisa yung uh, ten centimeter nga distance ng stirrup. Mm. Hanggang uh, fifty. Hanggang fifty centimeter. Okay no? Ganito mga ka-idol. one hundred, one hundred centimeter. Okay. Yung uh, distance na five centimeter hanggang dito lang mga ka-idol sa fifty centimeter. Pagkatapos ng fifty centimeter, yung sixty, seventy, eighty, ninety at saka one hundred centimeter ay nasa ten centimeter na yung stirrup natin. Okay. Sapagkat, example, dito sa fifty, ito yung buhos natin, buhos. Tapos fifty and until seventy, dito yung uh, beam natin, beam, beam. Dito sa seventy hanggang sa uh, ninety, dito yung hollow block natin, hollow block. Okay. So hanggang dito sa one meter mga ka-idol, ito yung level ng lupa natin. So ganito lang mga ka-idol yung uh, distancing ng uh, stirrup natin. Example, uh, lupa na to mga ka-idol, level na siya ng lupa, yung hukay natin, level na ng lupa. Dito naman, uh, pataas mga ka-idol ay nasa twenty centimeter na tayo, twenty centimeter hanggang uh, doon sa dulo, uh, twenty centimeter. Okay. So ganito mga ka-idol, ito ay example ko lang to. Kukunin ko na to. Oh. So ngayon mga ka-idol, hindi na ako gumamit ng uh, five uh, centimeter sapagkat para sa akin ay napaka uh, overpriced naman. Uh, itong uh, ten centimeter, pwede na to mga ka-idol. Yung distance niya ten centimeter, hindi ko na kinuha yung standard na five centimeter. Ito ten centimeter ay yung stirrup niya, okay na para sa akin. Yung ten centimeter hanggang uh, one meter o one hundred centimeter mga ka-idol. Ito lang yung ginamit ko. Dito, ito ay itong uh, lupa na nabuhusan na. Dito twenty centimeter na padong sa dulo. So mga ka-idol, ganito lang uh, ang tamang paggamit ng step by step na stirrup at saka sa pagbuhos natin.